Ayan. Pag namili ka dyan, ikaw din magbabalot ng mga pinamili mo. Kasi wala silang baggage boy, mga ganyan. Wala silang nagbabaggage ng mga pinamili mo. Kaya pag namili ka dyan, ikaw din maglalagay sa plastic. O, ganito dito sa IKEA. Bili mo, balot mo. Ayan. Tulad nun, oh. Bumili siya. O, siya din magbabalot. Ganyan sila dito.
Dito nga. Teka, nagbabalot na.
Mamili kami ng ice cream. Saan yung ice cream? Ayun, oh. May ice cream 10 piso. Dirty ice cream. Ito naman yung kanilang mga, ano ba to? Kanilang mga chicheria. Chicheria ba to? Cookies yan, eh. Ayan. Yung Parkoper, ano ba yung biscuit yan? Ayan. Ayan. Mamaya, papakita ko yung pagbili ng ice cream. Saan ba yung bibili ng ice cream?
Ay, iniikot po, sabi daw po yung line starts there. Sa mga Okay, okay.
Ito ice cream na babayaran itong coin. <laughs> Ano to? 5 piso ba to? Piso. Ba't ang itim ng ano? Kaya mamaya, bibili kami doon ng ice cream. Ito yung pamambayad namin, no? Maliit na coin. Hanap tayo ng bibilihan ng ice cream. Dito yun eh. Yung cone nila kulay itim na. Di na brown. Pero kulay itim na siya. Tsaka yung coin na yan, yan yung pambayad ko dyan sa ice cream. Yung coin natin sa ice cream. Babayad sa coin sa ice cream. Ayan, kaka. Ba't di mo pa iniwan yung tubig doon? Dito walang tao.
Hindi nakakain din to.
Yung coin mo patingin.
Dito tayo, Chase, kuya.
Yung coin pambayad.
Tulong, Chase, ha?
Yung coin ice cream.
Ice cream ko. Kukunin ko yung ice cream ko. Yan. 10 pisong ice cream. Ice cream. Maitim yung cone nila eh. Binago na eh. Ayan, oh. Tara, tara. Didila na tayo ng ating ice cream. Ice cream na. <laughs> Nadidila ng ice cream. Ibang lasa ang ice cream. At saka pag kumain ka dito, ligpit mo. Pagkatapos mo kumain, tapos may naipon kang pinagkainan, ligpit mo. Asan yung basurahan dito? Hanapin ko. Ayan, oh. Yan yun, di ba? Where should I clear my own table? IKEA, clear your own table at the end of your meal means we can continue to keep our prices low. O, di ba? Yan yun. Tapos, didila uli ako. 10 piso. 10, magkano ba? 10 piso? 10 piso. Yung cone nila kulay itim. Binago na nila. Patingin ng burger mo. Ayan, kulay itim din. <laughs> Ba't naging itim na lahat? Dati brown to eh. Kailan ba ako pumunta dito? 2 months ago yata yun. Tapos pag kumain ka dito sa kanilang food court, ligpit mo din pinagkainan mo. Kasi wala silang ano, wala silang mga tawag doon, crew. At stop ko muna.